Anong mensahe ang kailangan nyong malaman ngayon o within one week from now? So, water signs. Water signs tayo. Ngayon o within one week from now, ano to? Feeling trapped. Crisis. So, pwedeng maging problema ay flirtationship. Either kayo yung mapapasok sa flirtationship o yung person mo ay mapapasok sa flirtationship. Na ito yung magiging problem mo. So, sino yung mapapasok sa flirtationship? Ikaw o person mo, kung meron man. Ikaw ba? O person mo? Whether in a relationship ka o hindi. Ikaw! Well, tingin ko ikaw. Nako. Yung iba sa inyo na viewer, makamapasok sa third party situation. So, pag sinabi mong third party, sabihin natin ikaw single ka. Eh, yun nga, ikaw yung magiging kabit. Ikaw yung magiging kabit o magkakaroon ka ng kabit. O M G. Pero tingin ko flirt-flirt lang yan. Kasi flirt lang to. Possible kabit. O, possible maging kabit. <laughs> Oh my God. Mm, yung tao na pwedeng maging involved dito, na possible maging partner mo. Para malaman natin kung para sa iba to. Oh, hindi Cancer. So, ang person ay Cancer. Gemini. Cancer, Gemini. Lahat ng air signs. Libra, Aquarius, Gemini. Umulit yung Gemini. Bare, parehong two. Pero baliktad. Uh, indecisiveness ang ano eh. Two. Dalawang two. Restricted. Restricted options.
Eh, well, ang dating ayaw ng change. Saan? Sa workplace? Parang routine. May routine na maaaring mangyari. O hindi willing sa change. O change of knowledge. Extra knowledge. O beliefs. So pag ganito, may tendency ng clash ng beliefs. Ewan ko, parang yung iba sa inyo ay magiging against sa uh, rules and new rules and regulations. Either kayo to o someone else na parang hmm, makakaaway o makakasagutan. Parang magka-clash kasi. Tingin ko. Kasi may fear of change tayo dito. So, ano pang ibang detalye? Well, dagdag info. Infidelity, O M G. Sabagay, nasabi ko rin dito yun. Beware sa infidelity. So, connected pa rin to dun sa kanina. Yun din yung signs. Ngayon, kung single nga, flirt-flirt lang. Pero, again, baka ma-involve yung pagpa-flirt sa someone na in a relationship na. O M G, kayo yung, kayo o iba sa inyo, okay? Yung magiging flirt. My goodness. Pero sa work, kung magka-clash, may isa na magre-resign. Tingin ko. Mm-hmm. Oh, baligtad naman to.
Ano to? Ang dating kasi may someone, may iba sa inyo na parang nakita na nila yung peace of mind nila. O lugar kung saan may peace of mind o anything na may kinalaman sa peace of mind. Ngayon, mamasamain yun ng ibang tao. Ewan ko, may iba talagang ganyan. Kahit anong gawin mo, lagi may nasasabi. So, ayan. Parang ang dating, sabihin natin, ito talaga ang gusto mo. Pinursue mo yung gusto mo. Masaya ka sa ginagawa mo. Pero may iba pa rin talaga na um, hater, tal- hater talaga. May iba pa rin na hater talaga. Na gagawan na gagawan ka ng uh, gossip. Laging may masama sa'yo kahit wala ka namang ginawa. Lagi kang masama. Ganon. Kahit may ginawa ka namang mabuti, masama ka pa rin. So, anong sign yan? Sino yung possible na taong ganyan? Hater, basher, chismoso, chismosa, Scorpio, Scorpio, Aquarius. Ay, Aquarius. Nasanay na ako sa Z. S pala to. Aquarius. Yung iba naman, Aquarius. Hindi ko na maintindihan kung ano ba talagang bigkas dyan. Capricorn. Capricorn, Capricorn. So, ayan. O Leo. Ito, Cancer. Mm-hmm. Oh, may kakasal sa iba sa inyo. Oh. Practice, practice. Ito. The fairies join you in celebrating wedded bliss. So, yung iba sa inyo, ma-engage o ikakasal na, who knows. Practice, practice, practice. With daily, with daily practice, you can polish your skills and talents and increase your confidence. So, practice, practice, practice.
Need ng practice para mahasa ang galing. Eh, itong marriage. Sino kaya itong ikakasal na? Ano to? Wala. Triangle to eh. Trine. Ito. Taurus. Aquarius. Aquarius. Pisces. Uh-huh. So sila ang pwedeng partner na yun nga, kakasal na o may engage. Palang perfect timing. This is the right time for you to move forward. Spiritual teacher, your life purpose involves teaching others, others, or others about healing and spirituality. So, iba sa inyo yung magiging teacher daw ng spirituality. Ano tong perfect timing? <laughs> Ano to? Oh, partner lang to. Ano to? Ah, perfect timing na <laughs> immature. Ano to? Immaturity. Wag siguro. Wag maging emotional immature o maging insecure o masyadong emotional. Perfect timing na i-avoid ang mga to. Mm. Oh, gold digger. Sino tong gold digger na? Confession? So, sino tong gold digger? Sinong partner? Kaya yan. Uh, Pisces. Pisces. Sama na rin natin Sagittarius. Pisces, Sagittarius, Gemini. Ito, anong confession to? Uh-huh. Confession tungkol sa...
Ah, eh baka ito na nga yun yung may kinalaman sa marriage. May engage na yung iba sa inyo. Lalaki. Yung magpo-propose. Malamang. Pero may babae din naman nagpo-propose, di ba? Pero this time, lalaki. Gusto na daw magkaanak, magkapamilya o ikasal na. O, gusto, parang ang dating gusto na niyang um, lumugar sa tahimik. So, sino kaya yon? Sinong partner yan? Eh, baka connected yan dito sa marriage natin. Yung sign na sinabi ko dyan. Mm-hmm. Someone has to tell you something. So, again, tungkol sa marriage yon. O, sabihin natin mag-live in na. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.